Ha? Ito yung pupunta mo?
Hindi naman ito.
Hello guys, uh, tayo po ngayon ay nandito magluluto. Sumama tayo ng, sinama ako ng aking kapatid. Magluto muna. Extra muna tayo. At ito nga po pala ang inihanda na ating hapunan.
Mabait na ma'am.
Sa pait po ng ano dito ay. Oh, ayan.
Para ipapaksiw.
Napalaban na naman tayo ng gayatan dito.
Paksiw na maasim pa. Oh, let's go. Let's eat na, let's eat.
Ayan.
Ikaw, kumain ka na?
Ayan, gagayatin pa po natin yan. Ha? Pakaraming handa nila. Oh, ayan. Ayan.
Walang lamangan.
At ito guys ang ating mga kasama.
Kain na.
Yan ang kapatid ko.
Oh, kain na.
At si Kumare at yung isa ay pamangkin ko.
Mari, ikot mo, Mari.
Ayan. At ito po guys ang mga ano, dami pa nating gagawin.
Patis. Nasaan ang patis? Kain na.
Kaya ako guys hindi nagkakain ng ulam sa bahay eh. Wala naman kasing kakainin. Eh dito sa handaan, sigurado mapapakain tayo nito.
Ano kayo din ng ano?
Kain na po. Susubo na po.
Ayan.
Hmm. Tama sa pait.
Sarap po.
Kain tayo ng goto.
Oh! Ano ba ganun? Baka mapasok.
Kain na na guys, kain na.
Ay, hindi pa makurot.
Ginagawa.
Hindi pa daw, kunat pa.
Ginagawa.
Ayusin niyo yan ah.
Kain na. Kain na po.
Kain na ikaw? Pagkain?
Kumain.
Pagod yung tuhod.
Meron doon po ang mo.
Kukuha ng mukha.
Kung ano yung
Takloban mo muna.
At ito guys ang gagawin natin fish fillet.
Basta yun daw yung ano. Basta raw natutusok. Hindi daw yung lulutuin, gagawin ng kilawin. Ate. Hmm? Sige.
Aray na, aray na.
Siguro may pulutan yan. Ano? Oo. Kilawin yun. Gawa ng titigas mo.
Ayan guys, thank you.